Hello mga kalas, isang magandang araw sa lahat. Ngayon mga kalas, dito na ako sa Maynila ngayon. Bumalik na ako kasi mag-report ako sa opisina. Kasi baka mayroong line up na. Baka may bakante para makabalik na kasi medyo tagal-tagal na rin nakabakasyon ba. Kailangan nang bumalik ulit. Ngayon mga kalas, pupunta ako ngayon sa opisina. Problema nito, maambon. Ito. Maambon pa rin dito sa Maynila. Pero dito ako ngayon sa ano, sa Cavite. Pero ito, makulimlim pa rin yung panahon, no? Punta ako ron sa opisina mga kalas, mag-report ako. Sana hindi uulan mga kalas kasi mahirap na. Sana ayos lang ba, kahit ambon lang, okay lang. Punta ako ngayon sa opisina. Sige mga kalas, report muna ako. Nandito na lang muna, maraming salamat.